Hello mga kaibigan, welcome back ulit na naman po sa ating panibagong video. And in today ay tayo ay nagbabalik na naman po sa panibagong episode ng Hunty Zombie mga kaibigan. At kung mapapansin nyo naman dito sa ating screen, <laughs> hohoy, meron na nga po pala tayo ditong Great Sword mga kaibigan. And not only Great Sword, ay meron na rin tayo ditong Axe. And hindi lang basta-basta Great Sword and Axe to mga kaibigan, and may papakita pa ako sa inyo, okay? At pag kinlik ko tong perks and bagang, meron din po tayo ditong vampire mga kaibigan. Meron tayo ditong vampire, right? Pero yun, ito nga palang mga mythicals ko ay sinuwerte lang ako dito. And papakita ko sa inyo yung sword ko, okay? And pag kinlik ko tong sword ko, bang! Meron tayong prodigy dyan mga kaibigan. At ilan yan? 0.5% lang po yan. And not only that, meron din tayo sa axe. So, siniswerte talaga ako dito sa larong to. Di ko alam kung bakit. Pero so far so good. Nagkaganda na ako sa larong to. And I hope na mag-update pa sila ng marami pa. Ang target nga pala natin dito sa video na to is walang iba kundi itong site. Kasi kung papansin nyo dito, meron po tayo ditong 1M na kailangan at saka level 10, which is tapos na ako dyan sa level 10 na yan. At ang gagawin natin sa video na to is walang iba syempre, kukuha tayo dito ng 1M na pera kasi meron lang tayo dito 200K. At may nakalimutan pala ako sa inyo ipakita mga kaibigan. At pag in-off ko nga pala to or in-on tong hide my pets, and meron na rin tayo ditong dragon mga kaibigan. And yun, sinuwerte lang ako dito, of course, nakakuha ulit tayo ng dragon. So, let's go! Alright, nasa na kayo mga zombie kayo ha? And napakadali na lang na itong gamitin. Ay, napakadali na lang na itong level na to kasi ang ganda ng sword ko eh. Okay, naka great sword na ako eh. Pero yun, tamo, bang, ubos agad, wala pang skill yun. And ako nga pala, kung papansin nyo dito sa graphics natin is ang ganda, di ba? So, minax ko nga pala yung graphics ko kahit naglalag ako. <laughs> Pero wala eh, ang ganda ng itsura eh. Tingnan mo naman, parang naka RTX ako dito sa Roblox. Tara, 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 tara. Pakita ko sa inyo yung skill ko. Ito na, sigaw. Bang! And then ikot. Bagang, ubos. Bah, ikaw na naman. Halika dito. At ito talaga yung pinaka kinabubwisit ko eh. Pag hinahampas ko to, nalayo. Oh, tignan mo, nalayo na naman. Napaka nakakabwisit pero okay lang. Napapatay ko naman. Alright. Ito na boy, combo na ulit ako. Aray! Eh, wala pala. Hindi pala ako tinamaan. Yan na. Bang! Ubus kayo sa akin. Wala kayong magagawa. Plus naka-vampire pa ako. Ang ganda kamo ng vampire kamo kung di nyo lang alam. Wait lang. Papakita ko sa inyo to. Ito na boy, nasa rooftop na ako. Ito na naman yung daga. Eh, na, lagi na. May gusto ka ba sa akin? Ito na, vampire na to. Wait lang. Tagal mag-pull. Yung mamatay na ako. Kita nyo? Yan, vampire. Sabay skill. Tama yung buhay ko. Wait lang. Bang! Instant. Unlimited health. Bagang. Ano ha? Kahit magsabay-sabay pa kayo, wala kayong mapapala. Ano? Paano ba sasabihin to? Wala kayong magagawa sa akin, bro.
Nabubuhay lang ulit ako. Kaya napaka-OP nitong vampire na to eh. Di ko alam bakit. Nabubuhay ako eh. Walang iya. Pero sige. Ito na boy, last ano na to. Last, ang tawag dito, last level na siguro. Oh, last na to. Basta last na. Ipunin ko lang to mga to and pasabugin ko lang to, lapit, bang. Ano ang technique dyan? Lapit lang kayo ng konti and then layo kayo para sumabog yung zombie na yun. And then ipon-ipunin lang natin yan. Eh, may bomba na naman, lapit and sabog. Ito na. Marami-rami na yan. Ipunin lang. Ayun na. Sigaw. And then, naglalag na ako. Bang. Aray ko. Bang. Kahit di pa ako naka-vampire niya, napupuno ng buhay ko eh. Ito na naman yung nagbabasketball eh. Ito yung pinaka kinaayawan ko dito, tsaka yung chef. Pero you know, lalapitan ko lang yan, nakakalayo pa rin. Pero napapatay ko naman, pero napakatagal. Yan na, bang, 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 bus yan. Mamaya ko na itong gagamitin tong ano, ultimate ko pagka lumabas na yung boss. Ayan, joke lang, gamitin ko. <laughs> Napindot ko. Pero yan mo na. Sige. Palag yan, bang, ubus. At pala di ko muna ano, wala, napindot ko eh. Gagamitin ko sana sa may boss. Ito na yung boss. Kaso ang sakit pa rin ng boss kahit naka-vampire na ako. Ito naman buhay ko, ubos agad. Pero at least mamatay na rin naman to. You know, grabe yung damage din ito. Aray, mamatay na ako. Wait lang. Ayoko na. Wait lang, wait lang. Wait lang, boss. Mamatay ka na rin naman eh. Bagang, ubos. Walang drop. Ano kaya yun? Yan mo na, sakay na tayo dito. Alright. Alright, dito na tayo sa may sewers. Ang ganda ng graphics nito. Tinan mo, napaka-realistic. Kaso ang lag din. Kaya, ayun. So, hindi naman to laging nakaganto yung graphics ko. Wait lang, lulur ko lang to mga to. Mas mahirap dito. Ang dami ng mga variants ng mga zombie. Doon sa may school, normal zombie lang yung ano eh, level 1 eh. Dito, andito na lahat ng mga variants ng zombie, pati tong ship na nakakabwisit. Dapat pala dito na lang ako sa sewers lagi naglalaro kasi dito pa lang nalabas na yung boss eh. Nagda-drop kasi ito ng lucky spin tsaka ano, normal spin na free lang, tsaka traits. So yun, maganda pala dito dapat eh, pero mas mabilis kasi makaipon ng pera sa school. Kaya yun, sa school na lang. Ito na, pa ano na yung ultimate ko. Patay ko isahan, ultimate. Wait lang, ultimate, yun na. Eh, nag-vampire. Kaso wala pang vampire ngayon eh. You know, boom! Ubus. Alright. Ito na naman ang ating pinakaiintay, ang pinaka-last na level. Lulur ko lang to. Pasabugin niya mga bomba na yan. At sige pa, lapit lang kayo. Lapit lang, lapit lang. Hintayin nyo akong mag-skill. Ano ha? Ano ha? Sige, sige, sige pa. Ano, palag pa? Palag pa kayo? Lapit, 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 lapit lang. Wala pa akong skill ito ha. Ay, may bomba. Wait lang. Bomba. Ah, <laughs> tinamaan to. Patay kayo sa akin. Pinasabo. Ayan na naman yung basketball.
Unahin ko muna tong basketball na to. Ito talaga yung pinakakabuisit ko sa akin eh. Nakakabuisit talaga yung natakbo agad. Ikaw, takbo ka ng takbo. Mag-ultimate ako sa'yo, saglit lang. Puno na ba to? Ultimate. Ayan na. Takbo ka ng takbo ka ganina ka pa ha. Eh, naka-bumper. Angas na itsura oh, pag naka-ultimate tas naka-bumper. Bagang, ubus. Eh, napuno pa buhay ko. Sumabog na naman to. Ayan, naglag. <laughs> Sumabog na naman. Ito na naman basketball na to. Hindi na to natatapos. Lumalabas lang talaga tong boss pagka ilang segundo na lang. Ito na mo, 1 second na lang. Wala na. Naka, ano, 4 seconds. Mapapatay ko ba yan ng 4 seconds? Angas. And ngayon ko rin pala napansin, meron nga pala dito dalawang slot, which is pwede ka dito magpalit-palit kung gusto mo mag-vampire or ibang perks. So, meron tayo dito isang slot, so mag-spin tayo dito. Meron tayo ditong dalawang lucky spin. And ang gusto kong makuha dito is double damage. Ayan, nakakuha tayo critical, pero ayoko niyan eh. Critical na naman. <laughs> Sige, yan mo na yan. So, iniisip ko dito dahil naka-prodigy to. So, gusto ko mag-spin dito. So, mag-spin tayo dito kasi gusto ko lang makuha dito ng dual gun o kaya katana. O, yan, sige, spin na tayo. Mawawala din naman kasi to pagka nagkaroon ako ng sight, diba? So, bali wala lang din. So, sulitin na natin. Uy! Great sword! No, <laughs> great sword! Oh no! Gusto ko katana, hindi great sword, boy. Oh no! Paano yun? Dalawa na yung great sword ko. So, papalitan ko ba to? Papalitan ko to, sorry, pero dalawa na yung great sword ko eh. Anhin ko pa tong isang to, tsaka naka-prodigy na yung isa. And tatanggalin ko rin naman to. So, sige, tatanggalin ko na tong great sword ko. Gusto ko mag-spin ng ano. Katana gusto ko makuha, please. Okay. Sorry, pero meron na akong great sword eh. Swerte ko naman dun. Pero hindi ko nakuha yung katana. Okay, nakuha tayo baseball ulit. Baseball na naman. And, wow. Yung great sword ko naging baseball.
1 hour later.
At yan mga kaibigan, at nakakuha na nga pala tayo dito ng great sword after ilang oras na pag-grind. At kung mapapansin nyo dito sa aking pera is ganun pa rin. Hindi naman ako nag-grind ng pera, ginagastos ko din kasi gusto ko lang muna makakuha ng legendary, okay? So yun, finally nakakuha tayo legendary. And sana makakuha din tayo dito ng magandang traits. And nakakuha tayong power, agility, focus, and focus 1. Ang galing. Maganda din pala tong gitara na to, no? Sabi nila isa rin daw to sa meta dito sa larong to. Tong gitara, tas yung dual gun, tsaka yung great sword. And ito, Echo Blast. Malayo range nito yung Echo Blast na to eh. And itong chord wave. AoE yata yun, pero ayan, meron na akong last skill, Sonic Rush. Pagpila, bang! Ubus. Ay, hindi pa pala. Oh, ha? Ano? Naka Sonic Rush yan. Isang straight na line, patay agad mga kalaban eh. Nasaan na naman yung ano yun? Yung chef na naman. Ay, hindi. Kala ko yung chef na naman eh. Ano ha?
Alright! At makalipas nga pala ang paggawa ng mission na to and pagpatay nga pala sa mga boss and then pagtakas dito sa mission na to and also pag-spin ng traits, and finally nakakuha na nga pala tayo ng pinakahinihintay nating scythe. Alright, let's go mga kaibigan. Kung mapapansin nyo dito sa ating Gedli, eh meron na po tayo ditong 1M mga kaibigan. And gumamit nga pala ako dito ng codes, which is itong codes na to, 400k likes. Di ko alam kung expired na to ngayon. So yeah, I hope na alam nyo na tong code na to. And let's go, bilhin na pala natin tong pinakabagong weapon dito sa larong to, which is itong scythe. Gusto ko sana yung dagger pero gusto ko muna to. And yun, meron na tayo nakuhang, nasaan na yun? Eto, yung nga pala, may katana nga pala ako dito by the way. Eh, ito, meron na tayong scythe and tatanggalin nata tong mga yung dalawang sword. Mamimili ka dyan kung ano tatanggalin. And ito na lang katana siguro. And cab. Tara, 4, 3, 2, 1. And yes. Wow, alright. Meron na po tayo finally na ano, na scythe. You know, oh, so meron tayong great sword, meron pa tayong scythe, yun. And let's go. And next episode ko na siguro to ipapakita. And ngayon, nalagyan ko, may traits ba ako dito? Hindi ko alam kung may traits ako. Wala akong traits dito. So next episode, okay. So